Magandang araw po! Ito po ang aking YouTube channel, Barrio Living. Ang aking pinagkakaabalahan sa kasalukuyan ay ang pag-aalaga ng native na manok at bibe. Nagtatanim din ng mga gulay at ibang mga halaman kapag may time. Ngayon pong araw na ito, ibabahagi ko po sa inyo ang aking karanasan kung paano nagsimula ng pag-aalaga ng native na manok sa baryo. Tiyak po ako na malaki ang pakinabang ng video na ito sa inyo kung patuloy nyo itong panonoodin. Kaya tara na, simulan na po natin. Sa pagsisimula ng pag-aalaga ng manok, kailangan pag-aralan mo na itong mabuti. Alamin ang mga pangangailangan ng mga native na manok. Ano-ano nga ba ang mga ito? Una, masisilungan. Ang mga native na manok ay dapat nasa ground at malayang nakakagalaw at naghahanap ng pagkain. Dahil sa maliit lang ang aking bakuran, ginawan ko na lang sila ng mga kulungan. Dumami na lang ito nang magsimulang magkasisiw ang mga inahin ko. Nagsimula akong mag-alaga noon ng 5 manok, isang male at 4 na female. Bale yung male at 3 female ay native at yung isa ay may halo na. Halos 2 taon na akong nag-aalaga ng manok. Mayroon na ako ngayong humigit kumulang sa 60 manok. Nakakabenta na rin ako bukod pa sa may ulam kami. Pangalawang kailangan ng manok ay pagkain. Sa pagpapakain ko ng mga sisiw na edad hanggang 2 linggo, binibigyan ko sila ng booster o Integra 1000. Nililipat ko nga pala sa brooding cage ang mga sisiw pagkapisa nila at hindi ko na pinapaakay sa inahing manok. Pinapailawan ko na lang sila ng bombilya na 25 watts para hindi ginawin lalo na sa gabi. Pang third week, hinahaluan ko na ng konting starter o Integra 2000 ang pagkain nila. Nasa kulungan na ang mga sisiw pero pinapalibutan ko pa rin ng tabing ang paligid nito para maprotektahan sa ginaw ang mga sisiw lalo na kapag malamig ang panahon. Sa una at sumunod na mga buwan nila ay starter na halos lahat ang pagkain nila at may halong organic feeds. Sa inumin naman nila, tubig lang. Pinapanatili ko lagi na malinis ang tubig na iniinom nila.
Sa pagpapakain ng mga manok, binibigyan ko sila ng commercial at organic feeds. Ang commercial feeds ay nabibili at organic feeds ay ang pinaghalong kanin, darak at iba't ibang dahon ng halaman at gulay. Dahon ng mga tanim ko halos kagaya ng madre de agua, malunggay, kangkong at iba pa. Malaking kabawasan sa gastusin ang organic feeds, lalo pat mahal ang commercial feeds ngayon. Marami ring health benefits ang nakukuha ng mga alaga ko sa pagkain nila ng organic feeds. Malakas ang kanilang resistensya dahil may likas na vitamins and minerals ang pagkain nila. Kapag mahangin sa paligid, nilalagyan ko ng tabing ang mga kulungan kung saan nanggagaling ang hangin para hindi magkasakit ang mga alaga ko. Nakalagay dito sa side ng bakuran ko ang mga kulungan na para sa mga manok na may edad 2 buwan pataas. Kailangang matibay na kahit papaano ang mga manok dito dahil malakas ang hangin dito na galing sa likuran, lalo na kapag panahon ng tag-ulan at bagyo.
Nilalagyan ko rin ng mga tabing ang likuran para panangga sa malakas na hangin.
Ito ang pinakauna kong kulungan para sa mga native na manok. Kailangan na itong ayusin kaya nilipat ko muna ang ibang alaga ko. Ang nakalagay dito ngayon ay yung mga magugulo at matatapang na manok. Pinaghiwa-hiwalay ko sila para di magkasakitan, lalo na pag kumakain na sila. Plano ko itong lagyan ng mga pugad para dito na lang mangitlog at maglimlim ang mga inahin ko. Sa paligid ko nga pala ay bukid ng palay. Kapag tapos na ang anihan, dun ko na lang pinapakawalan sa kulungan ang mga manok ko para malayang makakain ng damo at ibang mga halaman ang mga ito. Dito ang area ng mga malalaking manok. Bale hiwa-hiwalay na sila dito. Dahil sa matapang na ang mga manok at laging nag-aaway, pinaghiwa-hiwalay ko sila. Kapag kasi napuruhan ng tuka ang mga mahihinang manok, ay nagsisimula na itong huminang kumain hanggang mangayayat. Kaya ang solusyon ko, paghiwalayin. Maganda ang dulot kapag hiwa-hiwalay ang mga manok.
Kapag malaki na, mabilis silang lumaki kumpara sa grupo sila. Ang mga manok ko dito ay nasa edad na 4 to 5 months pataas. Malalakas na silang kumain. Ang commercial feeds na halos binibigay ko ay yung finisher or Integra 3000 na. Nasa pellet form ito o malalaki ang butil. Marami ring organic feeds ang binibigay ko. Kapag may halong commercial feeds ang pagkain ng mga manok, mas magiging malaman at siksik ito. Likas na masarap ang native na manok. Bukod pa dito, masustansya ito dahil sa may organic feeds na mga kinakain nito. Pangatlong kailangan ng mga native na manok ay tamang pag-aalaga. Para maiwasan ang pagkakasakit ng mga alaga ko, sariwa at malinis na pagkain ang binibigay ko sa kanila. Pinapalitan ko ang tubig na inumin nila kapag marumi na ito. Pinapanatili ko na malinis ang paligid para walang gaanong lamok. Naayos ko ang mga kulungan nila bilang paghahanda sa tag-ulan at malamig na panahon. Kapag naman nagkakasakit ang mga alaga ko, agaran ko silang ginagamot para hindi makahawa sa ibang manok kagaya ng pagkakaroon ng sipon. Herbal din halos ang mga panggamot ko sa kanila. Noong unang taon ko ng pag-aalaga ng native na manok, nakaranas din ako ng iba't ibang suliranin. Kagaya nga ng pagkakasakit ng mga ito. Pero tiyaga lang. Bukod sa herbal na meron naman ako sa paligid, nagse-search din ako ng ibang lunas sa iba't ibang sakit na dumadapo sa mga manok. Sa una talaga hindi madali, kaya't kailangan pag-aralan at planuhin itong mabuti. Kailangan din ng sipag dahil trabaho din ang pag-aalaga ng native na manok. Kung may sapat na budget, mapapadali ang pag-aalaga at kaya pa pati paramihin ang mga ito. I-consider ang laki ng bakuran mo, ilang manok ang kaya mong alagaan at kayang pakainin dahil may gastos din sa pakain nila, kahit may organic feeds pa. At higit sa lahat, may passion ka sa pag-aalaga ng manok.
At yun po ang istorya ko kung paano po ako nagsimula ng pag-aalaga ng native na manok sa baryo.
Sana nagustuhan niyo po ang aking video. Kung nagustuhan naman po ninyo ang istorya ko, pasuyo po, pakiclick na lang po ang like button sa baba at huwag din kalimutan mag-subscribe. Then, i-click din po yung bell button para ma-notify po kayo sa mga bago kong video. Marami po akong isi-share sa inyo tungkol sa pag-aalaga ng native na manok. At kung may nais po kayong sabihin or nais na isuggest na topic, i-type nyo lamang po sa comment section sa baba para magawan ko po ng bagong video. Salamat po! Sige po, hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!